Oh, yan mga idol, ang oras ay alas, alas onse forty-four, eleven forty-four. Yan ang kinuha nating dalawang talbos or follower ng saging. Yan ay binigay natin dito sa mga alaga nating pato at mga manok na nandito sa kabilang kubo. Punta naman natin sa baba kasi kumuha rin ako ng dalawang talbos, malalaki yung nandoon sa baba. Ayun ay pupunta natin yung baba mga idol. Dito tayo sa baba. Ah, dito ang una kong kinunan ng pagkain bago sa taas. Makita natin sila. Yung binigay kong talbos ay tatlo pala to. Pero maliit yung dalawa. Ayan mga idol. Oh. Oh, ayan. Ayan, nasa taas yung dalawa nasa baba. Yan ay pananghalian nila or merienda nila. Yan ang bigay natin sa kanila na pangkain para makasurvive sila hanggang hapon. Tapos mamayang hapon saka na bigyan ng pagkain. Ito ay pang-alternative lang nila. Pero sa ganyan lang mga idol, busog na busog na sila sa kakakain. O, kita niyo naman. Oo. Ah, sa baba. Ayun. Kita nyo naman na kumakain sila. Hindi natin pinalabas kasi ang ano natin dito ay may ulan. Tapos biglang hihinto. Ulan na naman. Kaya, kaya para safe ang mga alaga natin eh, huwag muna natin silang ah, paggalain. Dito lang muna sila sa ah, loob para safety at saka hindi sila maulanan. Ngayon tayo eh aakyat muli para doon tayo sa taas na kubo. Yung mga pato natin mga idol, ah, parang maglilimlim na naman siguro tong isang ah, inahin kasi disisite na yung itlog niya. Sana maglilimlim na to, tama na yan, sobrang dami na. Ayan oh, kumukulo. Ibig sabihin may parating na naman na ulan. Oh. Tingnan yung mga alaga natin mga idol oh. Ah, ayan. Oh. Ayan, dahon lang yan ng saging kinuha natin para makakain sila.